Pinukpukan sa thirty-fifth Regular Session ng Sangguniang Panlalawigan ng Nueva Ecija ang kahilingan ni Governor Aurelio Umali para sa adoption o pagsuporta sa Katuwang sa Diwa at Gawa para sa Masaganang Ani at Mataas na Kita o KADIWA ng Pangulo twenty twenty-three Project ng Administrasyong Marcos. Layunin ng proyekto na inilunsad noong July seventeen, twenty twenty-three na palakasin ang sektor ng agrikultura sa pamamagitan ng pagbibigay ng mabilis at direktang daloy ng pagkain mula sa mga magsasaka patungo sa mga mamimili. Ayon kay Engineer Jovit Agliam, Acting Provincial Agriculturist, sa pamamagitan ng D I L G Memorandum Circular Number twenty twenty-four dash zero zero three ay ipatutupad ang naturang proyekto sa buong Pilipinas ng mga lokal na pamahalaan at regional offices ng D I L G, D T I at DOLE.
Sa pamamagitan po ng Memorandum Circular Number three Series of two thousand twenty-four na dated July twelve po. Ito pong Memorandum Circular na ito ay kinalat po para po sa kaalaman ng ating mga provincial governors, uh, municipal and city governors, saka po mga regional offices ng D I L G, D T I at DOLE para po ipatupad sa buong Pilipinas.
Sinabi din ni Agliam na mayroong apat na uri ng KADIWA sa bansa. Una, ang KADIWA ng Pangulo na ipinatutupad ng mga local government units. Pangalawa, pop-up KADIWA na ginaganap sa mga malls. Pangatlo, KADIWA stores o KADIWA sa mga barangay kung saan inaatasan silang magbenta ng twenty-five pesos per kilo ng bigas. At pang-apat, KADIWA Regular kung saan ang Department of Agriculture ay nagpapamahagi ng mga truck na gagamitin sa panluwas ng mga produkto at nagbibigay ng puhunang kapital. Dagdag pa niya, regular na ang pagsasagawa ng KADIWA ng Pangulo sa Nueva Ecija kada buwan sa tulong ng D I L G, D T I, DOLE at PISEDO at patuloy nila itong isusulong sa lalawigan sa mga susunod pang panahon.
Kailangan lamang po natin ay ang isang provincial ordinance para po mapagtibay po natin ito, mapatatag po, at para po pag nag-evaluate ng S G L G two thousand twenty-five, accomplish po natin itong isang indicator na ito.
Kasama sina Jeremy Ramos at Jeffrey Gonzalez, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.